Eh, siguro may kayandam. Makabusangot ya pa kanyan. Exercise!
Nakakasama, no?
Kaya, no?
Saya daw.
Malapit lang na, be. <laughs>
Susungani, nakadwa.
Susungayapin.
Hoy, magluto! Hinigay mo!
Eh, ba't tayo magkabit?
Sabi mga video ka, mamot kami.
Bakit i-vlog kay ni? <laughs> Hi ka. Hi. <laughs> Hindi, banda mabangga ka, man magtakap kang lupa mo. <laughs>
Pinahirapan po kami, oh. Ano po inu... Nahirapan po kami, oh. Tingnan, nakikipagbisita lang po kami. Ano po yung ginagawa niyo sa amin, oh? Ano po yung ginagawa niyo, ano? Nakikipagbisita lang po kami.
Galing ka daw.
Masyado kay vlog kini.
Wala po siyang awa.
Pagtulong-tulong agad matatapos, di ba?
Tulong-tulong. Miss May, huh? Kanina ka pa inuutos nito? Pagdating nyo?
Hey, kumaingi. <laughs>
Ngayon, karating lang namin, utos na ng utos. Bisita ba tayo dito?
Ano? Ah! Nakakadala, bakit may ba laki ng tindahan? Kanila.
Holiday. Sana po ako holiday din.
Wala, iwan. Naputo. Mga man nadala kay
Hindi pa ng light yan eh.
Bukot pa ta. Ay, tsura ng bukot.
Palibasa kaya katama, wala tayong gawa nung may namenal po. Oh, ito, ito, ito.
Wapan nga na na ako. Buti na lang. Ay na ako makaparabeng oro.
Yan na naman picture yun eh.
Papa.
Ah. Ano na ba yun?
Napon! Ayan, anak ko sa kami.
Talong matamis-tamis.
Oo nga.
Manamis-namis yung talong yan.
Kaso sobrang liit pa eh. Parang ano pa lang, kikiam pa lang.
Karin pa na kaya kayo.
Yes!
Naku na to, ata. Ito mo yun.
Wow, marakal pa. Ikit kaya rin gamat na. <laughs>
Ano kaya yan? Ano?
O, yan yung amis ko eh.
Pag may ngayayat ko, makalunos kayo.
Tutukan na ako na eh.
<laughs>
Tutuwa na, anak ko.
Ikit kerin. Eh, eh, kaya, ada kay?
Mapali, mapali rin kayo. Nang nang, mga ano. Tara.
Apin mga anak kanyan.
Tara na, tara na.
Pinggan ko to. Oh, tita, makuha sa pinggan.
Pinggan na yan, may pakialaman.
Yung yelo?
Sorry po.
Hindi po.
Tay, Brad Jerome.
Kain na, kain na.
Sige, tera. Tera, tera na.
Ating tamang kulang yan, iking kaya kata recipe ng boodle fight na.
Na ano?
Tagilo po para tang gulay.
Wape?
<laughs> Ring gulay-gulay na yan.
Uh-uh. Ay, tayo manyangan eh. Ito itong sawsawan ko, pe- may wala yun.
No.
Naman.
Ano special? Tara, punta na yung video ngayon.
Sarap.
Sige.
Masarap.
Kita yung mga peg pag peg kantay ta mag-birthday.
Awapin pala.
Ah, mga
O, dagat na ka megluklo.
Sabay-sabay. Ready? One, two, happy birthday to you.
<laughs> Gay! Happy birthday!
Oh.
Mas mo na ito.
Nalagot mo na.
Parang, parang may nakakasa kanina. Ano yung inaawit ng mga kanina?
Mga lasing. <laughs>
Be!